Good morning, mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Hello, hello po, mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Tanghalian na po at tayo po ay mamimigay ng mga 6-digit lucky numbers. Kompleto po yan sa Pilipinas at mga 6-digit lucky numbers, 7-digit lucky numbers, 8-digit lucky numbers, 10-digit lucky numbers po sa ibang bansa. Ayan po, mga kalaki, hello po sa inyo. At sana po ngayon pong umaga palarin po tayong lahat. Ano po? At eto na po, mga kalaki. Tandaan niyo po ang lucky numbers po namin. Libre niyo po itong makukuha mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Pag in-upload po namin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Inuulit ko po, private consultation po ang may membership fee. At kung gusto mong subukan yan, message ka lang po, PM ka lang po sa Messenger ko, sabihin mo na interested ka. Ito po ay wala pong pilitan ha. Ang lucky numbers namin, hindi po namin pinipilit kahit kanino. Sa mga may gusto po, kunin mo yan, ilaban mo, iyong iyo yan. At syempre, kung interesado ka sa private consultation, dapat po makausap mo ako. Make sure po na makakausap mo ako bago ka po magpa-member para legit po ang kausap mo ay ako. Kaya ayun, mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayon pong alas 11 ng umaga. Halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Uy, ang ganda ng outfit ko ngayon, promise. Oo, ayan o. Oh, isi-share ko lang yung outfit ko ah. Na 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 na. Oh, ganda ng outfit ko ah. Grabe kayo ah. So, eto na po talagang mga lucky numbers natin, talagang inaabangan ng mga suki natin dyan, ng mga nanay, tatay, ate, kuya, lahat sila dyan talaga, kahit mga foreigner, may mga foreigner na mga lumalaban, nag-aantay sa mga lucky numbers natin. Kaya kunin mo na ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 38, number 41, number 37, number 52, number 30, 39, number 63, number 57, number 18, at number 20. Ayan po, mga kalaki. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 21, number 37, number 43, number 42, number 16, number 33, number 28, at number 14. Ayan po, number 14. Ayan, mga kalaki, syempre isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 37, number 29, number 24, number 33, number 21, number 15, at number 12. Okay, mga kalaki, eto naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 3. Oy, pwede po rito ang 1 to 25 din ha. So, eto na po ang 6-digit lucky numbers abroad, 1 to 29, number 3, number 15, number 17, number 22, number 25, at number 16. Ayan po mga kalaki, at ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 8, number 4, number 2, number 2, number 6, at number 1. O, di ba? At syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki, bilis. Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 34, number 27, number 28, number 16, number 10, at number 30. Ayun, number 10. Okay mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. At syempre, ito na tayo sa Pilipinas, kung saan naglalakihan po ang mga price. So, kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers, 642, 45, 49, 55, at 58 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre mga kalaki, ang mga followers po natin na nag-aabang dyan, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, wow, lumagutok, narinig nyo, ay dapat po ang pinapollow nyo po ay nasa tamang account po kayo. Kaya pakinggan nyo po mabuti ha. Ang ipapollow nyo po, hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers. Ayan po. Tapos meron po kaming second account, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na meron po kaming 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan. At syempre meron tayong YouTube, Red Parunquin din, na meron 16,200. At syempre TikTok po, kung saan kami nagsimula sa TikTok. Ito po, meron kaming 417,000 followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account na ipapollow nyo po, na magre-request kayo dyan ng mga numbers, maghihingi kayo ng mga code. Tapos pag nabasa ko yan na talagang naka-follow kayo sa amin, tapos comment kayo ng comment, share kayo ng share ng video, at heart ng heart, nako po, re-replyan ko kayo, tapos bibigyan ko kayo ng mga lucky numbers. Automatic, magkaibigan na po tayo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers po namin 3 days po bago natin palitan. Kaya eto na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin ngayon na. 642. Ang 642 mo ay number 27, number 21, number 38, number 40, number 15, at number 26. At eto naman po ang 6-digit lucky number 645. Number 32, number 28, number 11, number 17, number 36, at number 39. Ayan. At eto naman po ang 6-digit lucky numbers 649. Ang 649 mo ay number 33, number 37, number 38, number 41, number 16, at number 12. Okay, mga kalaki, ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Ito na po, ang 6-digit lucky numbers mo ay number 22, number 27, number 38, number 44, number 47, at number 19. At ito na po ang last, mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Aba, kunin mo na. Ito na agad-agad ha. 658 mo ay number 40, number 31, number 28, number 22, number 19, at number 51. Ayan, mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin aalagaan niyo yan ha. Huwag niyo po agad bibitawan. At sa mga gusto po magpa-member, make sure po na makakausap niyo ako para legit. Ito po ay sa mga interesado lang subukan ang private consultation. Malay mo naman dito ka swerte, malay mo naman ito pala ang magpapanalo sa iyo. Kaya good luck, mga kalaki, ingat! At syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa Zambales, ayan po, sa Masinloc. Masinloc, basta Zambales daw, Masinloc, sabi niya, bahala siya. Hello po kay Nanay Guring. Hello po sa inyo, shout out po. Maraming salamat po sa panonood niyo lagi sa mga vlog namin. At nais namin manalo ka ngayong Ber months. At sana masaya ang Pasko mo, masaya ang Pasko nating lahat. At syempre, sa mga tricycle driver po dyan sa may Gerona Tarlac. Hello po sa Gerona Tarlac. Maraming maraming salamat po sa mga panonood niyo sa amin. Talaga sana makapasyal ako dyan. Talagang gustong-gusto kong kumain dyan sa may isdaan. Ayun! So good luck, mga kalaki! Ingat!